Hello guys! Iyan oh. So yung mga trabahador ng Taupo ay alaga ni Yorme. Nasa ka ba, Kuya Sam? Kakain kami ngayon sa labas. Magpupunta kami sa Popeyes, ha? See ya! So guys, andito kami ngayon, ang mga trabahador ni Yorme. Yan ha, kakain kami. Salamat, Kate, for the trip. Salamat, Astrid. Astrid! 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 Salamat sa ayuda. <laughs> Si Betty, yan, no? Ang saya-saya. So excited na kami kumain. So let's see kung ano mangyayari sa amin live. Mukhang may magpapa-Starbucks. Salamat sa mga taga-Knowledge Management Team. Yes! <laughs> Seryoso si Beth, oh. Ayan na. Hi! Napang girl sila. Next, candidate number 1, Noel. Yun o, tinatawag na. Pasok sa top 5. Guys, natuloy din ang aming lunch. Ang mga trabahador ni Yorme. Yan, oh. Happy? Happy? Happy. You know, eh. Happy to. Ang Jabum Twins, so happy, pinakamasaya sa lahat. Tapos na kami sa Popeyes. Sana tayo pupunta? Saan tayo pupunta? Starbucks. Go! Let's go!
Pagkatapos Burger King.
Yun. Bili na, Kate. Kate, which one is from Temu? <laughs>
I want to collect these. Like,
Collect one, collect this one. We're going to collect this one.
Why don't they have a Taupo one?
There you have it, guys. We're done na. So all shout out to all the sons and daughters of the mayor. <laughs> Shout out to all the Filipinos here in Taupo. Yan, marami na tayong mga Pinoy.
Where are we next?
Magyaman na, mayaman ang anak. <laughs> Thank you.